Tama yung sinabi ni ah, kapatid na Placido na yung mga nasa EDSA ay papunta na rito. So yung kaibigan ko, yung grupo nila ng mga business sector, sa business po ang ni-represent ni Mamo V na mga kababaihan ay marami-rami po sila, meron po silang isang libo na membership na papunta na rin po dito. Palakpakan po yung mga nasa EDSA na papunta na rito. Ngayon may kaibigan din ako na nasa The Hague, Netherlands. At ang sinasabi ng main media, nung isang araw na nagkaroon sila doon ng malaking pagtitipon, ang sinabi ng main media, dalawang libo lang daw. Naniniwala ba kayo doon? Hindi ba anim na libo yon? Tama ba? Anim na libo yon. Ngayon, gusto ko ring malaman ninyo, nasa business sector, kung nasaan ako nanggagaling, at sa mga kababaihan, sa panahon na ito, kung sino yung may matino na pag-iisip, hindi po pwedeng manahimik lamang. Tama ba? Yung mga nananahimik na mga tao, kasi ayaw nilang magulo ang negosyo nila, ayaw nilang, wala lang, chillax lang sila kasi gumagana naman ang negosyo nila. Ngayon ay nasasaktan na sila at sumasali na. At hindi lang sila sumasali, sumusuporta pa, namimigay ng t-shirt, namimigay ng tarpaulin, namimigay ng pwesto kung saan ilalagay yung mga tarpaulin. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan sa business sector. Higit sa lahat, tayong mga kababaihan, tayo ang liwanag ng bahay, tama ba? Kung walang mga kababaihan, hindi maliwanag ang kubo at ang bahay ng may bahay. Tama ba? Pero tayo, nakikita ko ngayon dito, marami tayong kababaihan dahil hindi na po tayo nakaupo lamang at makikinig at chillax lang, hindi na. Alam nyo ba na ang buong mundo ay nanonood sa atin ngayon? Tayo ay pinapanood at tayo ay sabay-sabay-sabay na nagrarally ngayon sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, sa Amerika, New York, sa Belgium, sa the Netherlands, sa The Hague, sa Spain, sa Australia. Ang buong mundo ay sabay-sabay natin ngayon. Kanina tumawag ako doon sa kaibigan ko na nasa The Hague. Ang oras, Yes, mayroon na pong dumating na mga bago.
Ayan na naman po ang mga kababayan nating taga-suporta.
Yes!
Salubungin po natin sila.
Palakpakan!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Gusto ko lang ipaabot sa ating lahat na tayo ay sabay-sabay, hindi lang sa buong Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Oo, gumagawa tayo ng mga dapat nating gawain. Pero gusto nyo bang malaman kung ano ang pinaka malakas na pamamaraan para ang ating hini-, hinaing at ang ating hinahanap ay makamtan natin? Gusto nyo bang malaman yon? Gusto nyo bang gawin ang mga dapat nating gawin araw-araw? Sagot! Gusto nyo bang sabihin ko? Susunod pa kayo? Promise? Sasabihin ko sa inyo, tuwing umaga paggising ninyo, lumuhod tayo sa Panginoon. Paspasan ang buhay ng natin sa pamilya mo, sa bansa, si Tatay Digong. At ipagdasal na rin natin ang ating administrasyon kahit ayaw natin sa kanila. Nang sa ganon, mapapabilis ang ginagawa nating hingi at pagdadasal nitong araw na to at sa mga susunod pa na araw. At hindi lang sa umaga, bago tayo matulog sa gabi, magdasal din tayo at magpasalamat sa Diyos na lahat tayo ay malakas ang pangangatawan. Ipagdasal natin ang mga kapulisan natin na nandito ngayong gabi na binabantayan tayo. Magandang gabi po, mga pulis. Maraming salamat at binabantayan niyo po kami. Mabuhay kayo! At higit sa lahat, sabay-sabay tayong manalangin para sa mga sarili natin na hari naway, huwag, huwag kang, ma- mahirap Bisaya si Mamo, no? So pwede ba ma... Bisaya? <laughs> Okay. Bisaya si Mamo, kaya hirap na hirapan ako managalog ba? Pwede ba mag-English na lang? In English, please, Mamo. Ay, kahirap managalog, oy.
<laughs> Oh, kasi magtatapos na si Mamo. Ang what I'm trying to say is, sabi ko nga mag-English tayo kay Pilipit man ang dila ni Mamo ba? Kung hindi, magbisaya na lang ko ba? Kay magbisaya ako, dili man tanan makasabot. Na ang inyong mga lubot, ipaibot. Katawa lagi mo. Oh, kanang <laughs> seryoso na gud oy. <laughs> Sapyot kuno ang lubot, kinsay nakasabot ana. Unya, uh, what I'm trying to say is, we promise, pwede bang mangako kayo na ipangako nyo ngayong gabi na to, itaas ang kamay sa mga ngako. We are our sovereign nation. We choose to bless our nation. Let us stop cursing our nation. Let us bless the nation because this is a great nation. Naniniwala ba kayo na dadating ang panahon na ang dolyar at ang peso ay equivalent to one? Naniniwala ba kayo doon? Kailangan magmula ngayon maniniwala tayo dahil pag tayo'y naniniwala, yan ay mangyayari. Even the Lord says, whatever comes out of your mouth speaks life or death. So ngayon, ang gusto kong ipangako nating lahat, itaas ang mga kamay, magmula ngayon, we will speak life. Life for Tatay Digong, life for our nation, life for the people, life sa mga kabataan natin. Mabuhay ang Pilipino at mabuhay ang Pilipinas. At meron po ditong request.